Mangga mula Zambales at Guimaras.
Hello guys. Ito. Nag-ano ako ng ano, palay. Eh, inaano ko, dinidikdik ko. Kasi mahirap ang ano guys, walang trencher. Tsaka kung halimbawa i-trencher mo pa yan, magbabayad ka pa.
Ang D A sa World Trade Organization para plantsahin ang ilang requirements sa Pawi Expo.
Mahal, mahal ang bayad sa trencher. Kaya ang ginawa ko, minano-mano ko na lang na didikdikin sa paa ko para maging palay siya.
Kaya Liza Pardilla Pambansang T V, Pilipinas.
Ayan oh. Oh.
Bukod sa pagiging world-class destination, target din ng Department of Tourism ang maging health and wellness tourism hub ang Pilipinas sa Asia-Pacific region.
Ayan, ganito ang buhay ko ngayon guys. Dati akong O F W sa Qatar, Saudi. Yan, lahat yan narating ko.
At ayon sa D O T, makatutulong na dyan ang pagiging host country ng Pilipinas sa second International Health Wellness Congress.
Dammam. Kaso, ito na ngayon. Ito na ako ngayon. Wala na, hindi na ako pwede kasi may edad na.
Si Rod Lagusad,
Kaya nandito na ako ngayon sa probinsya guys. Tatanim ng palay. Kasi pagka hindi ka magtanim, wala kang pagkain. Wala naman ako sweldo para bumuhay sa akin. Kaya ito ngayon ang ginagawa ko. Uh, ako rin nag-ani nito. Mag-isa. Marami yan. Nandun pa yung mga ibang sako. Andito na yung ibang palay na yan. Yung mga nandito. Ayan. Andun pa yung ano sa garahe ko. Yung mga ibang ano, palay. Na palay pa lang, ano pa lang yun. May mga ano pa. Hindi pa na ganito. Kailangan maano. Para mahirap guys. Kaya lang kailangan magtiyaga. Dahil kung hindi, walang pagkain. Walang bigas. Eh, walang pambili ng bigas. Kaya yan. Ayan oh, nawala na yung mga ano, nandun na. Oh. <clears throat> Ito na siya oh. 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 Ganun lang paglinis nito. Sa pagtapakan. Para malaglag sila. Kasi kung babayad ka pa ng ano, ng trencher, wala na matitira. Mapupunta lang sa trencher. Eh, kaya naman mano-mano. Mahirap guys, pero kailangan mo magtiyaga dito sa probinsya. Dahil walang, wala kang makakain kung hindi mo gagawin to. <clears throat> Eh, ito ang buhay dito sa probinsya. Dahil kung hindi mo rin gawin, kawawa ka lang, magugutom ka. Kaya kahit na may edad na ako, ito ginagawa ko pa rin to. Para lang may pangkain. <clears throat> Sa ulam, walang problema sa ulam dito kasi maraming gulay, maraming puso ng saging, labong, talbos ng mga ano, kung ano-ano talbos. Marami, maraming mauulam dito. Guys, kaya kung bigas ay importante. Talaga pagka wala kang bigas, wala kang makakain. Hindi naman po pwede yung gulay lang, puro gulay lang kainin mo. <clears throat> Mabuti sana kung mga Amerikano tayo, nasanay sila sa ganon. Puro gulay lang kinakain. Tapos tinapay lang. Okay na sa kanila yon. Pero tayo, nasanay tayo sa mga bigas. Kaya kailangan natin talaga gumawa ng bigas. Magtanim tayo para may anihin. Ayan, ito. Matagal ko na tinanim to.
So this um, this summit will give us uh, opportunity, at least uh, even those women do not know na meron pong programa ang ating gobyerno para dito.
Ngayon ko inani ngayon na October. <clears throat> Yan ang buhay rito ngayon guys. Talagang mahirap. Yun doon, yung ibang ano, ibang sako pa na hindi pa na ano, na ganito.
At tayo ay nakikibahagi, not just domestically, but even internationally. Very, very, ano po, ah, very supportive po sa atin dito ang United Nations, and we have the whole of government and whole of nation approach.
Kaya unti-unti lang, unti-unti ko lang, dahil ano, ito na yung ano, yung ibang irit. Ito na. Nakasako na, yan oh. Nakasako na yung iba na ano, na malinis na. Malinis na yan. Tapos yung pa. Ayun pa. Tapos yan doon sa uh, ano, doon sa ano, lagayan ko doon. Marami pa doon. Ganon ang ano namin, ang ano ng buhay ko rito ngayon, guys. Oh, nanonood ako ng T V habang nag-ano, nagdidikdik ng ano ito. Oh. Yan na oh. Oh. Ano na, maging palay na yan. Mm. Hmm. Kaya guys, uh, at kumusta nga pala sa mga dati kong kasamahan dyan sa abroad. Swerte nyo pa rin at nandyan pa kayo. Eh ako wala na, hindi na ako nakabalik dahil matanda na, may edad na ako. Hindi lang, mat-, hindi lang may edad, talaga matanda na ako. Kaya hindi na ako pwedeng, ayaw na ako tanggapin sa ano, sa sa Saudi. No, kung halimbawa bakasyon lang ako, walang problema sana. Makakabalik pa ako, pero ngayon, nag for good kasi ako. Ang akala ko kasi okay ang ano rito, ang buhay. Yung pala talagang mahirap, mahirap ang buhay talaga rito sa ano, Pilipinas. Lalo na kung wala kang ipon, wala kang pera, wala. Kaya ito, Ito ako ngayon. Kaya guys, sana mapanood nyo tong ano na ito para makita nyo kung gaano ang hirap ko ngayon. Guys, maraming maraming salamat sa inyong mga sumusubaybay sa aking video. At please, subscribe my YouTube channel. Bye-bye. Ingat kayong lahat. See you next video. I love you all.